Na makita si B M C! Hindi ko, hindi ako makontento eh. Ready na ba ang Market Market na marinig si B M C? Please welcome ang pinakamahusay na aktor at kinakikiligan ng lahat ngayon, Paulo Avelino!
Thank you, everyone. Walang tao.
Grabe!
Ayun, mga trip.
<laughs> Hey, Pao! Bati ka muna, please.
Ah, uh, yeah, thank you, thank you sa inyong lahat sa pagpunta ninyo. Punong-puno ang Market Market. Alam ko, ang iba sa inyo nanggaling pa sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila o siguro sa labas pa ng Metro Manila. I wanna thank you everyone for the effort. We all appreciate it. And thank you so much for making What's Wrong with Secretary Kim number one on Viu and sa pati sa pagsubaybay nila. Sa lahat ng KimPau na nandito, thank you. Thank you so much for the effort. Nababasa ko yung mga banner nyo, yung mga sinusulat nyo kanina, na kailan ba aaminin ang... <laughs> Huwag na natin basahin.
Okay.
<laughs> Bakit hindi may mab hindi mo mabuhat si Kim sa What's Wrong with Secretary Kim? Hindi, ang baba kasi. Kapag bubuhatin mo galing sa ilalim, mahirap.
Mamaya, mamaya. Eh, mamaya, mamaya, mamaya na yan, mamaya na yan, mamaya na yan. Palakpakan natin si Paulo Avelino.
Thank you. Thank you so much.
We'll talk to Pao a little bit later. Thank you, Pao. I'll see you in a bit.
Maraming maraming salamat. See you guys later.
Siyempre, magpapatalo ba ang ating uh, palaban at positive na secretary? Siyempre, hindi. Tawagin na natin the one and only ang mahal nating lahat, Kim Chiu!
Andito ba si Mister Right? Nasaan? Magandang hapon, Madlang People! Everybody, if you know the song, sing with me! Ikaw na... Ikaw na...
Grabe!
Hello po, mga mamis! Hello po, hello po!
Palakpakan natin, Kim Chiu!
Hello! Yes, grabe! Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat! And sa lahat ng mga nasa fifth floor, fourth floor, third floor, second floor, and ground floor.
Ay, inisa, inisa-isa mo talaga, no?
And nasa online. Yes, grabe. Thank you so much. May mga pa-banners and everything, mga KimPaus, mga Team Kimi Chiu, Kim Chiu Global. Sobrang maraming maraming salamat. And sa lahat ng mga Dito sa paghinto nyo sa inyong mga shoppings and all. May Chowking dyan, kumain na rin kayo dyan.
Naisingit mo pa.
<laughs> Sorry, sorry. Nakita ko kasi.
Iba din talaga eh. Pero wait lang. Hinahanap mo pa ba si Mister Right?
Hindi ko nga alam kung andito siya eh.
Pwede bang tawagin mo na si Mister Right?
Nasaan kaya si Mister Right?
Let's call him back on stage, Paulo Avelino!
Eh, kuya, dito ka!
Dito ka? Dito ka rin pala?
Andito ka wala. Kanina ka pa ba dito? Hello?
Taray, alis na ako.
Ano, ano yung sinabi ng mangga sa munggo?
Ah, may joke po kami!
Go!
Ang, ang ano po, alamat po to ng mangga at munggo.
Okay.
Gusto niyo po bang malaman?
Yes!
Parang ayaw nila. Gusto niyo po ba marinig yung joke? Sa promise niyo po, tatawa po kayo ah. Okay. One, two, <laughs> three, go. Aray!
Aray! Ba't ka namamangga?
Bakit ka namumunggo?
Ano yan? Ano na yan?
Nakakaloka. Kailan nyo naisip yan?
<laughs> Kanina lang.
Kanina lang, kanina lang.
<laughs> Siguro naman may natawa sa one hundred na nandito, siguro mga four.
Ah, uh, hindi, pero nakakatuwang makita sila on stage. Magdikit naman kayo, magkaaway ba kayong dalawa?
Hindi naman.
Okay. No, kasi meron tayong ipapakita sa kanila. Gaya ng sabi natin na nasa B T S ang uh, makakapaghimlay sa ating lahat. Meron kaming inihandang B T S ng Wedding Same Day Edit.
Ah. <laughs>
Eto, panoorin natin.
S D E?
Grabe, bitin talaga. Sorry, pero bitin talaga. Pero huwag kayong mag-alala, Viu will be uploading.
Alin?
Yung gano'n, yung mga B T S.
Ah, oo! <laughs> Na-shock, na-shock yung taga-view.
Hindi, <laughs> hindi lang natin masabi kung kailan, pero i-upload namin yan. Okay, Kim, what do you wanna do?
Yes, gumagawa kasi kami ni Paulo ngayon ng ano, yung sama namin sa Reels namin. Pwede ba yon? Can you say hi sa video? In three, two, one! Hi, everybody!
Hello! Sa taas!
Sama ko lang tayo. Hello! Ayan, thank you so much!
Grabe! Okay, para naman medyo mas kiligin kami, pwede bang kumanta kayo for us?
Gusto niyo pa ba ng isa pa?
Pero this time, magkasama na sila on stage.
Kahit mahal kita,
Mahal, mahal mo ako.
mahal ko, pangarap lang kita. Wala akong magagawa.
Pangarap lang kita. Pangarap lang. Ang ano?
Anong, ang lungkot pala nung kanta natin yan, no?
Ah.
Ang lungkot pala nung kanta natin yan.
Oh, hindi naman. Malungkot ba?
Sakto lang. Sakto lang.
Nalungkot ka ba?
Medyo kasi pangarap lang kita tapos...
Ano ba ang gusto mo para sumaya ka?
<laughs> Hindi na ako nagsasalita dito sa gilid. Bahala na kayo dalawa. <laughs> Alright. Oy, walang kilig ba kayo doon? Okay. We're about to do a game, pero ewan ko kung napapanood niyo yung interview ko lagi kay Kim and Pau. I always ask them to pick questions. So, hindi ko na i-gatekeep. Meron akong questions ulit dito. Let's give them one uh,
Ah, kaya pala isa lang yung pinasagot mo sa amin kanina.
Kimmy, pick a question. Tatanungin mo kay Pau. Go ahead.
The question is, now that, isa-isa, <laughs> now that nakilala mo na ako, ano ba to? Would you ever go, ah, nakakahiya! Ayoko nga!
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Now that, <laughs>
Next question.
Ala, next, next question. Oh, sige, sige, sige. Nahihiya si